So, we are back again, mga kabikers, kaboles, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So, update ulit dito sa ating dalawang Channa na inaalagaan, no? So, pinapa-groom muna natin to. Nakalagay ito sa dalawa, no? 10 gallons, ayun, dalawa. So, nandito yung high grade na Stewartii tsaka Fire and Ice, mga kapalikpik, no? So, medyo collectible fish na tong Fire and Ice na to kasi bibihira to na ma-purchase, no? Although, meron naman, kaya lang, ang hirap lang hanapin kung sa mga ordinary pet store, no? O sa mga online natin makikita yan. Natsambahan lang namin. So, yun. So, pinurchase kagad natin. At, yun, ang ganda, nakakatuwa. So, titigan natin mabuti itong dalawang ating Channa na pinipicture. So, una nating ipipicture itong ating high grade na Stewartii, no? So, very healthy to at nagpapakita talaga ng kanyang progressive, no? Ang ganda na nito at ngayon, very healthy yung kanyang itsura. Although yung color niya, medyo nag-fade pa, no? Kasi medyo siguro stress pa rin to dahil nandito nakalagay ito sa na tank na 10 gallons. So, pero okay naman ang kanyang appetite, malakas kumain at ayan, very active yan, no? So actually, nagpe-flaring na yan at kaya nakakatawa yan. So ganyan itsura niya, mga kapalikpik. Doon sa mga hindi pamilyar dito sa mga Channa, no? So ito ngayon yung ating inaalagaan. Grabe, ang ganda nito. So papansin nyo, kulay blue yung pinaka ilalim niya, yung kulay blue yun. Then sa buntot niya may blue. Dun sa dulo niya, tsaka dito sa fin niya, magkakaroon ng orange yan. Actually, nung binili ko to, labas na yung kulay nito. Kaya lang, syempre. So, bagong environment, bagong place, kaya yun, no, nagbago yung kulay niya, yung coloration niya. Pero yung kanyang mentality, okay, no, dinidevelop natin yung kanyang mentality, kaya very aggressive yan pag pinapakain natin, no. So, ngayon, busog yan, kaya hindi muna natin siya papanin. Hayaan lang natin siya na mag-swim-swim dyan sa kanyang environment, no. So, naglagay din tayo ng mga halaman dyan para lang magkaroon ng ano niya, hiding place. Kasi nga medyo may bata pa to, mailap pa. So, every time na minsan may pumupunta o gumagalabog, natatakot, no? Maalis sa place niya. Pero ngayon, hindi na ganun ka, ano, kasi tatakbo man yan, babalikan ka niyan. So, yun, ayun, maganda yun. Maganda ang kanyang pinapakitang development. Alright!
Okay, next na tank natin. Ito, medyo ano din to, no? Mahiyain pa rin tong Fire Ice natin, pero sana wag umalis sa kanyang lugar, no? So, susum na lang siguro natin. Yan, sinum ka na. Kita nyo naman mga kapalikpik. Yung face niya very dark, tapos yung katawan niya parang yellowish. Pero yung kanyang bunto dun sa dulo, tsaka yung pin niya, orange siya mga kapalikpik. So, ang ganda na ito, blue and orange and yellow. Kaya Fire and Ice ang tawag dito eh, dahil yung kanyang coloration eh napakatingkad. Especially pag medyo lumaki na to, no? So, feeling ko nasa mga more than 3 inches na to o 4 inches. Maganda na yung size na ito, good size na to. Pero yung kanyang place nasa, ano ba tayo? 10 gallons ko muna yung nilagay, no? Tapos naglagay din tayo ng hiding place niya na plants. Tapos may aerator tayo na ginamitan natin ng sponge para at least kahit paano luminaw yung kanyang place na pinaglalagyan. So ito yung Fire and Ice natin, yan. So sinuzoom ko lang mga kapalikpik, medyo lapit natin, sana wag umalis. Yan, mas maganda. Yun, oh. Ito, ano to eh, pag pinapakain ko, okay naman siya sa ano, pagkain niya. Kaya lang medyo shy type pa rin talaga to eh. Kaya nilagay ko sa ilalim para hindi lang siya gaano ma-expose. At hindi niya ma-stress, no? Pero ngayon, mukhang looking good naman siya. Hindi na siya stress. Kakakain lang ng dalawa. Actually, may pagkain pa siya doon isa. Yun, no? Kaya lang hindi niya napansin. Pero nakakain na itong dalawang mealworm. So, ayan. Tingnan natin yung kulay niya. Yan ang mga kapalikpik ko. So, wala lang hindi lang maganda yung kanyang place na ano na pinagpuntahan. Yung kaya nakadeform yung katawan niya. Pero okay yan. Yun, mga kapalikpik. Yan ang ating dalawang Channa na ipipicture ngayong araw na to, no? Ipagyayabang natin. Pero mga kapalikpik, meron pa tayong mga Channa sa bahay, no? So, yun. Ayun muna ang update sa dalawa natin Channa. So, yun na nga mga kapalikpik, at patuloy ko kayong i-update sa development, no, progress na itong dalawa na to, at the same time dun sa iba nating alaga pa sa bahay, no? So, update ko rin kayo kasi naglalakihan na, nagagandahan na rin. Siguro next ipipicture ko sa inyo yung na isa pa natin na Channa Andrao na blue. Tapos yung update sa granite limbata natin kung ano na development. Medyo maliliit pa lang to, pero maganda na yung kanilang development. So, hanggang sa muli mga kapalikpik. Woo!